Naglakad-lakad. Maglakad-lakad daw kami.
Ayan ba yung paputol ni ano, no? O, tip, mga taas na rin pala, no?
Ano na?
Ayan. Ayan, ano.
Maglakad-lakad daw kami. Andiyan na yung mga ano, insurrectos mo. Sumasalubong na.
Hindi naman yan sila mga gat. Bagong ano lang. Kita nila.
Meanwhile,
Saan kaya dito yung kay Sir Dennis?
Oh. Yun, oh, maraming ano. Hindi, doon, oh, sinas... Ang daming mga ano. Bahay doon, oh. Kasi maraming tao doon sa baba, oh. Ang daming tao doon pala.
A few moments later.
Ang cute nito, oh. No? Ang ganda, oh.
Hmm, ewan ko kaninong bahay yan.
Ito, oh. Cute, oh, no?
Two thousand years later. One eternity later.
Oo.
May ginagawa nga dyan. Ano ng mga diploma.
Ah, ganun. <laughs>
Andiyan nga yung dalawang anak ko eh.
Ah, dyan, gumagawa.
Oo. Pero dyan, marami sila dyan na gumagawa.
Mm. Ito, na, ang ganda ng bahay na yun, no?
Oo nga.
Yung lugar namin.
Yan bahay mo, sir? Ang lawak din pala.
Kaya pala, ang ganda naman ng...
Ang loob na.
Ah. Ito pala, dumadaan-daan lang tayo dito, Min, di ba?
Ako, dumadaan ako minsan dito eh.
Ito pala yung...
Oh, may ano pala dito, ice cream oh.
Ito yung sa'yo, sir.
Oh, yan. Dito ba ito? Yan ang gawaan.
Ah, ito yung may... May print, may Xerox, scan, laminate.
Ginagawa.
Oh, may mga...
Tingnan niyo po dito. Tingnan niyo yung makina ko rito. Lalaki, oh.
<laughs>
Ah.
Meanwhile.
Ito yung... Ito pala yung ano ni Sir Dennis. Ano, gumagawa sila ng mga diploma, oh.
Ito mga makina namin. Lalaki. Tingnan niyo yung mga ano.
Oh, dami, no? Ayan pala.
Hirap pala eh. Meron pa doon.
Mga makina ko dito. Alam mo yun. Alam mo yan. Alam mo yan.
Ito yung ma...
Ay, tapos ka na?
Ay, oo, pa. Paki, paki na lang. <laughs>
<laughs>
Ito yung mga... Ito yung mga ano nila, oh. Ayun, oh.
Ang ganda, ang ganda dito, ano. Yan, oh, ang ganda yung bahay niya.
Ang lalaki.
Hoy!
Ang lalaki ng mga ng machine nila.
Hindi ko pala kayo nagmerienda eh. Tara! Tara, papayos ko na yung ano nyo.
Malawak pala tong ano ni Sir Dennis.
Na mami, pameriendahin mo.
<laughs> Okay lang. Ah, ito.
Ano dito, dito.
Ang ganda, ano.
Marami rin akong aso pero hindi naman.
Nakatali.
Oh, ano naman yun.
Dito naman yung bahay niyo. Ang ganda naman ng...
Diyan lang.
Tatay ni Joseph yun eh.
Hello po.
Kayo po pala yung ano doon.
<laughs> Opo.
Ah.
Ang ganda naman ng bahay niya.
Wala nga bahay na maayos na eh. Ah, doon tuloy kayo.
Ay, dito ka pala?
Ang,
Hey!
Saan ka? Asan bahay mo?
Walang pag-
Tinuro ko na sa'yo.
Saan doon?
Oh, wala na doon kami sa dati. Doon na sa da, talagang lo- lote namin. Doon sa kabilang lote.
Sa baba ka na?
Hindi, di, doon pa rin. Pero kabilang bakod lang.
Ah.
Ay, tingnan mo, ano, sabi ko sa iyo, kahit pa paano, may C R akong ang common. Hindi naman ano talaga, dahil ano,
Asan na yung juice? Oo, timpla mo yung
oh, ang ganda, ang ganda dito. May siya, oh, yung pang...
pang common talaga.
Pa, oo.
Kahit saan, yung mga tao ko dyan, mga nagsi-C R.
Oo. Oo.
Dapat dapat may ganito rin si Joseph sa labas.
Sa loob, may bukod talaga. Nabulok na nga yung kubo ko eh. Sinasabi niya may nag-uusapan kubo.
Oo.
Yan, bulok.
Uy, mahal kaya yung pagbilhin yan.
thirty-five thousand binigay.
Pero matibay yung atip niya, sir, ah.
Pero ba't yung iba, one hundred daw? Yung iba.
Ay, malalaki yun.
Ay, malalaki yun.
Ah.
Matibay itong ano niya, sir. Ito.
Oo, oh, yung mga ito lang.
Kasi anahaw yan, eh.
Ito lang, oh, itong mga ganito.
Ay, oo. Bulok.
Na ano, kasi siyempre nababasa, nauulanan. Tatlong taon na rin sa akin yan.
Tagal na rin.
Ang lawak pala ng
Eh, ito, opisina. Ito, kwarto nung dalawang anak. Tapos yun, yung kabuuan, kwarto namin malaki. Naka-aircon buo.
Hmm.
presko, ano, presko rito.
Ang ganda dito.
Sarado.
Ang presko.
Nung nakaraang taon dito kami, hindi pa yata, hindi pa, parang hindi pa ganito.
Ang gawin dito.
Hindi pa.
Ah.
Ah.
Ako taga-Barlas eh.
Oo.
Kain kayo?
Tumaba ka.
Ang ganda.
Mark!
Sige po. Ang ganda ng upo.
Nagpataba. Ang, ang laki kaya ng pinayat ko nung nagkasakit
Ang payat ka nga
Ganda
ako eh.
nun.
ng upuan, oh.
Ako, nagpataba ako uli.
Pinagawa ko yung tira-tira naming mga tubular.
Ang pangit ang gwapong mapayat ka.
Na,
Bumata ka pa.
Marami pala talaga kami ka.
ano ko.
<laughs> Bumata ka.
Pina, marami kaming kalat kasi hindi pa kami mapagligpit dahil
Marami lang po talaga kaming kalat sa bahay.
Okay lang yan.
Pa, pare-parehas.
Sanay na sa mga kalat din.
Ang li, ang,
ayan, nagpagawa ko ng dirty kitchen. May kitchen din kami rin sa loob. Siyempre, pagka ano, dito na sa labas.
Ah, dito sa ang labas.
ang linaw ng ilaw, oh.
Nagtitinda rin kayong tubig o sarili nyo lang yan?
Hindi, sarili lang po. Ewan ko, mukhang magbebenta na rin ng tubig to eh.
Tapos magbenta ka na rin pag halimbawa kami pag
Wala po kasing tubig.
Mm.
ano, mawalan tubig.
Ano yun, nagbablog kayo?
Hiniram ko yung mga ano nila, container ng kabila, dahil
Nagba-vlog.
Opo.
tra- sira yung truck.
Ah, kasi nagbibideo kayo eh.
<laughs>
Videohan ko rin kayo, nagbablog rin ako.
Oo, sige nga po.
Nagbablog tayong dalawa?
Vlogger siya, vlogger ka din.
<laughs> Oo,
Oo.
Ah.
mabuti. Mabuti.
Tama na yan, dahil kasi ng mayelo yan eh.
Mukhang masarap yung niluluto niyo po, ah.
Oh, yes.
Oo, pansit canton.
Pwedeng isama sa... Uy!
Here.
Yun.
Ito pala guys, ang ating pansit can pansit.
Magtinda ka rin ng ano sir,
Ah.
Dahil may birthday dito sa
tubig. Pag halimbawa ano kasi yan, di-deliver pa pag ano eh.
Oh, meron ba? Sino?
si Sir Dennis.
Uy! Hey sir, happy birthday pala.
Ang birthday po kasi niya, kaya naganda ng konti.
<laughs> Thank you, thank you po. Ay, ganun, may mga konting ano lang, mamaya magbabalik ko. Ah, kain mo sila.
Ah.
Birthday pala ni Sir Dennis eh.
Papaya.
Kaya nga si Joseph, si Joseph kasi marami rin gawa.
Ay, kaya pala.
Ah, bay, busy.
Naging busy yun.
Pagdating, mag...
Mayain pa yun eh.
Pagdating, mag...
Naisama ko na yung dati. Nailabas ko na sa ano, nai-ano ko na rin yun. Nadala ko na rin sa...
Yan po yung aming ulam, at saka manok.
Kaso ano, hindi mo maasahan sa inuman yun.
Bawal
Mahina.
Nadala ko na yun
na sa kanya.
Oh.
sa labas, sa Kalesa, sa Antipolo.
Pero mahina, mahina sa inuman.
Alin?
Bawal na sa kanya. Mula nung nagkasakit.
Two thousand years later.
Kain na kayo, kain kayo.
Spaghetti, oh.
Princess!
A few moments later.
Ayan. Asa si Donna? Ah.
Usap, usapan namin ni Missus Iko, ikot lang daw kami, isang ikot lang. Eh, sumabit kami dito sa kay Sir <laughs> Dennis.
Pala naka ano na.
Oo. Bagong kanin pala yan. Oo. Kung gusto nyo kanin, meron.
Ayan, oh, mga mga idol natin.
Oh. Kain na bro. Mainit pa yung kanin, no?
Ayan, yan po may kanin, oh, ha?
Ano pa? Nasabit.
Pagka gusto nyo kanin, kain.
Ah, pasensya na tayo, ganito lang po. Eh, matanda na po kasi may birthday, kaya hindi na po kailangan may ribo, may lobo-lobo, may blow the candle, hindi na po uso yun.
Sir, mata matanda na raw, sir.
<laughs> Hindi na po uso yung may, ano, yung, ay, cake, cake, ganyan. Mas bata na po yun eh. <laughs> Hindi, kain lang.
Sige, sige, eh, tikman natin yung ano, luto nila.
Ayun na. Mm. Ay, may kanin doon, oh. Ay, may kanin, oh.
Ito pa lang, eh, quality na, oh.
May kanin, oh. Ay, may ulam.
Ano kayo? Ay, bangko.
Ay, dyan, Luis. Ay.
Idugtong na lang dan.
Mm. Hindi ka dyan.
Ang lingkod, lingkod tas bangko.
Mm.
Ayan, oh. Lord, bless this food. Basbasan ng grasya ito, Panginoon.
Kunti lang.
Ka kaon na, kaon.
Kaon na, kaon. Habhab na.
Panghapon na.
Sir, habhab na ta.
Hoy, kunin niyo mga upuan niyo doon.
Soft drinks, wala. May juice ka dyan? Hindi.
Kunin mo mga upuan niyo dali. Uy, kunin yung mga bangko niyo doon.
Kunin mo na mga buwan doon.
Kunin yung mga upuan dali, yung mga upuan na ito. Kunin niyo. Pati yung kahoy, kunin niyo, ha?
Wala, pag kumain daw, be, overtime, walang bayad.
Kain kayong ano?
Mm.
May, ano? May minuto, may pare, may kanin.
Sarap.
Naka-vlog ka, be.
Ben, hi ka muna sa vlog.
Mm.
Hi ka muna sa vlog.
Ano?
Hi ka muna.
Hello, vlogs.
Hello ka, bebe.
Ay, bahala ka dyan.
Sabi ko nga, wag na maganda. Magiinuman na lang kami.
Hindi naiwasan yun, sir, eh.
Mm.
Lahat ng upuan, dali niyo rito.
Tayo na lang para ano, diretso.
Ganyan ang, ganyan ang tao, eh.
Tamad lang kumuha ng bangko ay sus.
Kahit konti lang, basta meron.
Mm.
Dito, may upuan.
Maluwag na may upuan dito, kumain kayo. Sige na.
Ah! Ah!
Mm. Ano?
Psst! Okay. Hoy!
Ako, sa aso lang. Ang dami kong aso. Ayun, oh.
Ang dami, ah.
Malaki pa. Ayun, oh. Ang aso, oh.
Ito, may kanin.
Malaki niyan. Ayun pa, may bulldog pa doon.
Mm, may, may vlogger pala dito, oh.
Ano?
Mm.
May vlogger.
Vlogger din po yan, vlogger. Lahat tayo vlogger na.
Na-monetize ka na, kuya?
Kain na, kain na.
Ha? Na-monetize ka na pala?
Apo.
Nung...
Ah, mayroon ka na lahat? Star, bonus, meron na? Magkano na nakukuha mo monthly?
Wala.
Wala pa sa YouTube.
Kailangan itanong?
Hindi, sa Facebook.
Hi, vlog.
Ah, sa YouTube ako eh.
Ah, hindi ka pala sa Facebook. Ako, YouTube ako.
May ano rin ako sa Facebook pero parang, ewan ko, baka
Hindi, sa Facebook naman, kikita ka sa mga bonus.
Si Ethel.
bonus. Hindi ko alam yung paano sa Facebook eh.
Binata ni Ethel yung ano sa vlog.
Paano nga ng kutsara? Wala bang ano kutsara?
Dito, teka lang, sir.
Sa YouTube ako eh.
Natupuan ba tayo nun? Upo.
Marami.
Wala.
Hmm.
Maraming vlogger sa YouTube.
Bata eh, mas ano nga yung bata eh.
Oh, mag-hi kayo sa ano para ma mag
Magagaan pa katawan yan eh.
Ay, ay, ito yung mga anak nila, ano?
mag
Anak ni Aboy May. Ayan, anak ni Cesar yan.
Sir.
Hmm.
Hmm, tara.
Mabuti kasi kahit papaano may income, may mga income sila, no?
Yung mga asawa niya nung nakaraan, ay ano, asawa ni asawa niya, asawa niya, asawa nito,
Hmm.
Okay na, kaya lang.
asawa nung isa, nandyan lahat.
Feel the moment kung saan ka lang makita sa vlog eh.
Nagagawa naman ng ribbon yung nilalagay dito.
Tatago ka pa.
Katatapos lang nila kaya yung ano naman. Yan, mag, kag- kagabi alas kwatro na ako natulog.
Kamukha ka ni Kuya Jay.
Ah, ah.
Kasi yung may tinatapos nga kami dyan.
Ayoko mayayain.
Tawag mo si Chong.
Mga peela ko na
Hmm, kain na kayo, ano.
Two thousand years later. One eternity later.
Ah, ito colored. Oh, ando, oh, daming ano, ink. Ah, ito yung finish niya. Hmm.
Ang ano rito, bugbugan trabaho. Hanggang mamaya pa yan. Hanggang di natatapos graduation, di kami
Swerte yung mga ano ha, yung mga, mga kabataan kasi oo, may oo.
nabibigyan sila ng trabaho, bakasyon.
Bibigyan sila ng hanap buhay. Hindi ko pala na-on yung aking mic.